Magandang hapon sa lahat. So papunta ako guys sa opisina ng P W D at Senior Citizen. Kasi kukuha ko ng booklet para kay Missus Yung grocery at saka yung medicine booklet. Para may panggamit naman siya. Para mayroon naman discount, di ba? So ito, malapit na ako. Yan ang opisina guys ng P W D and Senior Citizen. So papasok ako kasi nasa loob yung kukunan ko ng booklet. O yan guys, di ba? So hindi masyado maraming tao kaya nakakuha ko kaagad, kaya hindi ako nagtagal. So ngayon, pagkatapos ko doon, di pumunta ako dito sa S M guys para makapag-ikot-ikot din naman. Saka may bibilhin din naman ako. Kaya ito, nandito ako dumaan sa back door, sa likuran. So ito, unang makikita yung supermarket talaga ng S M. So alam nyo na, dahil pumasok ako ng supermarket, may bibilhin ako ng konti. So may kailangan din akong bilhin sa loob, kaya yan. So nandito na ako guys, kikita nyo na, oh, papasok. Makikita nyo na yung supermarket. Tapos before ako pumasok, tinignan ko muna ang schedule. Meron sila, bukas sila sa twenty-eight at twenty-nine, Good Holy Thursday at saka Good Friday from nine A M to six P M. So nandito na ako sa loob ng supermarket ng S M. So ito yung courtesy booth ng supermarket. O, yun, harap nun kasi Wakong, uh, Chinese Medicine Drugstore. So pasok na ako. So ikot ng konti, may binili ako dito guys. Yung binili ko dito is uh, sabon pangkaligo, shampoo, tsaka toothpaste, tsaka ano rin yung ketchup, and isang albatros at yung dish uh, cleanser para sa bathroom and C R. So ayan, umikot-ikot muna ako habang ano, nakikita nyo naman. So marami sanang pwedeng bilhin. Ang problema lang wala tayong budget. Kaya yun, okay lang. Sa susunod na lang meron. So ito guys, yung mga condiments, mga seasoning sa pagluto. Nakakuha na ako ng uh, oyster sauce at saka yung soy sauce. Yun lang. Tapos yan, nagbayad na ako. O ito, paglabas ko, dumaan ako ng department store. Kasi dyan naman talaga ako lalabas sa may north area naman. Kaya para paglabas ko, malapit na lang, lalakarin ko na lang yung Premier, tapos sunod nun, Ayala na. Tapos amin na. So dito muna, kuha-kuha muna ng konting video guys. Yan, mga relo, ang gaganda. Yung Citizen, meron din ito Seiko. So ito yung department store. Sa ground floor department store ng S M Bacolod to. So hanggang sa ulitin guys, ha, huwag kayong magsasawa sa aking mga video. Maraming maraming salamat. At saka, uh, a blessed Monday afternoon everyone. Have a great day. Ingat kayo palagi. Bye and God bless.